Hello guys, so ayan, tapos na ako magtrabaho. Trabahong kalabaw. Ha? Ayan, so uh, tapos na ako magsampay, tapos na ako maglinis ng paligid ng bahay, magwalis. Nakapagsaing na ako, nakapagluto na ako ng aming ha, tanghalian. So, ayan yung sinampay ko na guys, ayan nasa labas. So, ngayon ako ay nagmamap. So, last part na to. <laughs> Last part na to ng isang uh, araw na trabaho. Bukas ulit. Yan. So, may trabaho lang tayo ng trabaho, walang sweldo. Ayan, char. So, kamusta, at, kamusta ang lahat? Nakapagtanghalian na ba kayo? Ako pagkatapos nito ay ako magtatanghalian. So, hello guys. Thanks for watching my video. Sana nagugustuhan nyo yung aking mga videos. Sa hindi pa nakapag-subscribe guys, please subscribe and uh, comment down below para ma- uh, ma-replyan ko kayo and then para masub ma uh, sub ko kayo rin pabalik. Oh, di ba? Bali balikan lang tayo guys, tulungan lang tayo kasi sa kagaya kong maliit pa, yung bagay nagsisimula pa lang, hindi naman tayo gaano sikat. Actually, hindi naman talaga sikat eh. <laughs> So, thank you guys. I hope uh, all of us have a good day and bless us all. Thank you. Bye-bye. Mwah!